Magandang araw mga bata! Ang ating tatalakayin sa G M R C three, Quarter two, Week five, Day one ay tungkol sa pakikibahagi sa gawaing panrelihiyon ng pamilya. Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Panimulang gawain. Magandang araw sa inyong lahat. Kamusta kayo? Sino sa inyo ang may mga ginagawang gawaing panrelihiyon sa tahanan? Suriin ang mga larawan na nakapaskil sa pisara o sa ating screen. Anong karanasan ang inyong naaalala pag nakikita ninyo ang mga larawan? Gawaing paglalahad ng layunin. Ngayong araw ay pag-uusapan natin at tutukuyin ang mga gawaing panrelihiyon o paniniwala ng pamilyang kinabibilangan na lilinang ng mga kaugalian o gawin ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Basahin ito at unawain. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ang relihiyoso kong kaibigan. Oras na ng uwian, ngunit kabilang kami ng kaibigan kong si Nathan sa mga naatasan na maglinis ng aming silid-aralan bago umuwi. Bilisan natin magwalis, sabi ni Nathan. Kailangan kong makauwi agad, dagdag pa niya. Bakit ka nagmamadali, Nathan? Tanong ko. Marami pa kasi akong gagawin pag-uwi ng bahay at kailangan kong matapos ang mga iyon agad dahil maaga akong matutulog.
Ha? Bakit maaga kang matutulog? Eh wala naman tayong pasok bukas. Nagtataka kong tanong. Kailangan ko rin kasing gumising na maaga kasi magsisimba kaming pamilya, sagot ni Nathan. Namangha ako sa sinabi ni Nathan. Ang galing naman, sama-sama kayong nananalangin, sabi ko. Oo, ganun na talaga ang nakasanayan namin. Iyon din kasi ang turo ng mga lolo at lola ko sa mga magulang ko, kwento ni Nathan. May mga pagkakataon nga na sama-sama rin kaming nagsasakripisyo, dagdag pa ni Nathan. Sakripisyo? Anong sakripisyo? Tanong ko. Napangiti si Nathan. May mga pagkakataon na hindi kami kumakain ng isang beses sa isang araw dahil itinuturing namin itong sakripisyo at mahalagang paniniwala ng aming relihiyon. Bukod dito, nagdadasal din kaming magkakasama, paliwanag ni Nathan. Lumaki ang aking mga mata dahil may naalala ako sa kinuwento ni Nathan. Oo nga, nakikita ko rin iyan na ginagawa ng mga lolo at lola ko. Ngayon ko lang nalaman na bahagi pala yon ng relihiyon at paniniwala ng pamilya namin, saad ko. Ayun naman pala, ganun din pala sa inyo, sabi ni Nathan. Kaya halika na at bilisan na natin ang pagwawalis para maaga tayong makauwi, yaya niya. Tara, sagot ko. At dali-dali naming ipinagpatuloy ang aming pagwawalis. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Kaya kong gawin ang mga sumusunod. Pag-aralang mabuti at tanungin ang sarili kung kaya mo nga ba ang mga sumusunod. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Narito ang limang tanong na tama o mali. Kaya ko rin yan. Piliin ang tamang sagot.
Narito ang tumpak na kasagutan. Paglalapat at paglalahad. Anong gawaing panrelihiyon, panrelihiyon na kayang gawin ng isang batang tulad mo ang makatutugon sa bawat sitwasyon? Maaaring gawin ito ng pasulat o pasalita. Narito ang mga tumpak na kasagutan. Pagtataya ng natutuhan. Sa isang papel, sumulat ng dalawang gawaing panrelihiyon na pinakamadalas mong makitang ginagawa sa tahanan. Sa iyong palagay, mahalaga bang matutuhan ang mga gawain ito? Bakit oo o bakit hindi? Narito ang mga halimbawang sagot upang inyong maging gabay. Para sa ating remediation, sa isang papel, sumulat ng dalawang gawaing panrelihiyon na madalas mong nakikitang ginagawa naman sa paaralan. Sa iyong palagay, ay mahalaga bang matutuhan ang mga gawain na ito? Bakit oo o bakit hindi? Narito ang mga, hila- ang mga ilang halimbawang sagot upang inyong maging gabay. Pagdarasal, pagtulong sa kapwa.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa G M R C. Tandaan, ang magandang asal ay pinapakita hindi lamang sa salita, kundi lalo na sa gawa. Maging magalang, matapat at may malasakit sa iba. Sa bahay, paaralan at kahit saan ka naroon. Araw-araw piliing maging mabuting bata at mabuting mamamayan. Hanggang sa muli nating aralin, paalam at patuloy na pairalin ang tama at mabuti.